Happy New Year, Kaagapay!
Yan, maligayang bagong taon sa inyo mga kaagapay. Muli mga kaagapay, nandito na tayo sa part 2 ng ating pagbabalik tanaw sa programang Patok.
Yes.
Kuya Lem, muli kaagapay, no? Kami po ang inyong kasama dito sa programang Patok. Muli mga kaagapay, ako po si Brian De La Cruz.
Ayan, alam mo, tama ka, Brian, no? Dahil Christmas season, tapos ito nga, papunta na sa New Year season talaga, eh, iniisa-isa natin ang mga nakasama natin sa ating programa.
Mhm.
Ako naman si Lemuel Rainey.
Yan, tama Kuya Lem. No, Kuya Lem, naku po, syempre, tinanong kita nung bago magpasko, anong handa mo? Anong handa niyo naman tuwing bagong taon?
Eto kasi sama-sama yung handa, eh, nasa compound kasi kami, 'no.
<laughs> Oh.
So, siyempre lalo 'pag New Year's Eve, nagsasama-sama kasama ko yung dalawang sisters ko.
Mhm, mhm. Mhm.
So, share-share kami. Eh, ngayon may pamangkin ako na married na within the compound rin.
Oh.
So, ano 'yan, nagsasalo-salo kami kahit light na lang sa gabi, 'no.
Hmm.
Pero depende kung anong dala nila tapos, konting, siguro, red wine, mga ganyan, ano.
Hmm. Mhm, mhm.
So, konting kuwentuhan lang dahil hindi rin naman masyado nagpupuyat, eh, 'no? At inaantabayanan din mga konting paingay ng mga kapitbahay.
Mm. Ayun. Ako naman, Kuya Lem, sa amin naman sa Laguna, Kuya Lem, hindi mawawala yung sopas.
Mm. Aba, talaga naman panlaban sa lamig.
<laughs> Oo, kasi Kuya Lem sa amin, ano, ang naging culture namin, hindi mawala na lahat, wag lang yung sopas.
Mm.
Kasi, syempre habang madaling araw, eh, syempre mga kabataan, di pa natutulog.
Aba.
Hanggang alas 3 kami ng umaga gising, Kuya Lem.
Aha.
Minsan nga, wala pang tulog, Kuya Lem, kasi kinahaponan ng Kuya Lem, pupunta naman kami doon sa bahay namin sa Muntinlupa.
Ba. Aba, so dumadayo kayo, ah. So, panay ano pa, palipat-lipat pala kayo, ah.
Tamang-tama, Kuya Lem.
Ang galing, ah.
<laughs> Yun, no, mga kaagapay, no?
Yun, yun.
Nako, di ka na namin bibitin ng mga kaagapay, no?
Mm.
Kaya naman, Kuya Lem, sisimulan na po namin ang kwentuhan dito sa aming bagong segment na Patok sa Patok. Yan. Kaya naman mga kaagapay dito sa Patok sa Patok, babalik-balikan natin ang mga nakaraang episode ng ating programa. Kaagapay, natapos na ang part 1 ng ating pagsasahimpapawid ang balik-balikan.
Mhm.
Kaya naman kaagapay dito sa part 2, babalikan natin ang ating mga nakasama sa taong 2022 para sa programang Patok.
Yun. Yan, Kaagapay. So ito, no, sa ikalawang bahagi nga, part 2 na tayo at ilang tulog na lang ay 2024 na, ano, ay pag-uusapan natin.
<laughs>
Ngayon naman, sa ating year-end special dito sa Patok, ano, yung mga kababayan natin na nagpasikat at siyempre nakilala sila, talagang lumakas din sila, na-challenge pero lumaban, ano, umusad, yung kanilang mga negosyo.
Alam mo, Kuya Lem, no, sa pagkakataong ito, nasa listahan natin ang negosyong Melody.
Mm.
Ay, oo, oo.
<laughs> Na kung saan nakasama natin dito si Mr.
Melody.
Melesio Valero. Alam mo ba, Kuya Lem, no, na isa siyang guro sa Muntinlupa City at isa sa pinakamagandang advokasya niya, Kuya Lem, ay ang tumatao sa mismong negosyo niya ay kanyang mga estudyante.
Mhm. Yes, yes. Yes. Ayun, naalala ko 'yan, oh, nakausap natin siya, no?
<laughs> Mhm, mhm.
So, siyempre natitrain na yung mga estudyante sa ganyang larangan.
Tama, tama. At alam mo ba, Kuya Lem, dahil dito sa ginagawa nilang pagkatrabaho sa isang milk tea shop ng kanilang guro, ito yung ginagawa nilang sariling baon doon sa kanilang eskwela.
Mhm. Aba, so malaking tulong talaga, no? At may training pa.
Hindi lang malaking tulong, Kuya Lem, talagang nagbibigay ng pag-asa sa mga kabataan.
Oo. Oo, tama.
Mhm.
Yes.
Kaya naman mga kaagapay, di na namin kayo bibitinin. Narito na po ang istorya ni Mr. Melesio Valero para sa kanyang kwentong negosyo.
Ang nagpapatakbo talaga ng business ko is personally ako talaga, okay?
Mhm.
And I have also, kasama dito yung mga students ko din na talagang sa akin nakatira, na wherein na pinayagan <laughs> naman sila ng kanilang magulang.
Mhm. Wow. <laughs>
And kasi, sabi mo kanina, Bri, sabi mo, naniniwala ako na yung kabataan ay yung pag-asa ng bayan.
Mhm.
And that's very true. Thank you for reminding me.
Mhm.
Kaya sila din yung kasama ko with this business.
Wow.
Kasi parang gusto ko rin makita sa kanila na ma-appreciate nila na ay ganito pala dapat maging takbo ng yung future mo ba na parang hindi siya madali, kailangan mo talaga siya, you need to work out, you need to invest on that.
Hmm. Ah, yes po.
So pagdating sa mga pamimili, ganyan, sa minsan delivery, ako at ako talaga.
Hmm. <chuckles>
And then sila naman ay pag wala ako, let's say for example, like sa school, sila naman yung nag-aasikaso.
Wow.
Kasi parang tulungan din kami. Ayan.
Okey. Napakaganda nun yun 'no, kumbaga parang nagtayo ka ng isang negosyo para alam mo yun, para magbenta, pero nakakatuwa yung resulta 'no. Kaya sir, meron kang napapabagong buhay ng mga estudyante na alam mo yun, sir, 'di ba, nabanggit niyo po na madami kayong estudyante.
Mm.
Sir, pwede po ba kayong magbanggit ng mga pangalan o ng mga tao na masasabi niyong eto matagumpay na 'to, eto na siya ngayon. Meron po ba kayong mga gano'ng istorya?
Paano ba? Actually, that's <laughs> kasi sabihin natin, pagdating siguro sa ano, mentoring, I would say na marami na akong students na ano mo, pinagkaloob ng Panginoon na mapunta sa akin.
<laughs> Wow. Wow.
Like, maging instrument. For example, I have student na graduate ng UP Diliman ng Civil Engineering.
Mhm.
Yun, mini-mentor ko when it comes to public speaking. And now, he's one of the supervisors ng Huawei Philippines.
Wow. <laughs>
And sobrang nakakatuwa kasi parang time to time, they visit me and also, and one of my successful mentees siguro ay isang producer ng isang malaking TV network.
Wow.
And yun ang masasabi ko na parang once you invest sa kabataan, makikita mo talaga na talagang they will also reach their dreams talaga.
Mhm.
Hindi lang yung nagstay sila sa comfort zone, but they get out of their comfort zone and then they're really aiming for something na wherein makaka-help din sila. Kasi nga, ang lagi ko sinasabi sa kanila na once na naging successful ka sa field mo, hindi nagsastop yung success doon.
Yes.
You have to work more kasi use your life as an instrument of blessing and an instrument of change for others din.
Yes, that's right, sir. Mhm.
Ay, grabe talaga naman. Ano, napakinggan natin, Bray, ha?
<laughs>
Itong isang negosyante na to, siyempre, matulungin sa estudyante, ano?
Mhm.
At tinetraining, eh, siyempre, may konting allowance yan dahil, kumbaga, win-win, ano?
Mhm, mhm.
Natutulungan yung negosyante, natutulungan yung mga estudyante rin. Kaya, siyempre, naniniwala talaga siya at siyempre tayo sa kakayahan ng mga kabataan.
Kaya Kuya Lem, totoo talaga yung sinabi ng ating pambansang bayani na si Dr.
Mm.
Jose Rizal na kabataan pa rin ang pag-asa ng bayan, no? Kaya naman dahil sa ganitong uri ng negosyo ni Mr. Melesio Valero, talagang marami pang mga kabataan ang talagang magsisimula sa kani-kanilang pangarap sa buhay.
Mm. Yes.
Mhm.
Yan. So Kaagapay, ha, dire-diretso na tayo as always, ano? At siyempre, Bray, ha, tutuloy tayo talaga dahil may iba pa tayo nakalaan na mga i-share, no?
Mhm. Yun, dami-dami.
Kasi pinili lang talaga natin yan para sa iyo, Kaagapay, no?
<laughs> Mhm, mhm.
At sa pangalawa naman natin ay makikilala nyo, no?
Ayun.
Itong 13 years old, ha?
Ah, 13 years old.
Aba na kabataan. As in talaga nga kabataan, ano?
<laughs> Mm.
Mula naman sa Baguio City.
Parang ang lamig ngayon, Kuya Lem.
Oo nga, parang tama, no? Anyway, malamig pa naman talaga sa panahon ngayon.
<laughs> Mm.
Eh, nagkaroon siya ng negosyo. Aba, pakinggan nga natin ang kanyang kwento.
Paulit, ano po doon? Continuously po.
Mhm, mhm.
And then yun po, hanggang lumaki po yung profit. Ayun po, I talked to my mom about like, let's say, what do you call that po, to bring, tama po din yung to bring up a K-pop business. Parang face-to-face po, hindi na po online, ganon.
Mhm, mhm, mm.
And then, also, nag-agree po siya. And I also asked her if I can also use my savings po. Kasi po may savings din po ako that I saved ever since I was a kid po. From my aguinaldos po and from the money gifts, ganun po. Gift money. <laughs>
Ayun, nakakatuwa ka naman Given 'no. So, parang sa edad mo ay madami ka na. Sabi nga nila 'di ba, at nakakatuwa naman yung mga kabataan o yung mga youth na tulad mo ngayon, Ay hindi lang siya ano eh, kumbaga parang I see the purpose in your face yung habang kinikwento mo, nagsimula ka sa ukay-ukay, tapos sinuportahan ka ng magulang mo. So, bali given, no? So, sinasabi mo na parang paano ka nagkaroon ng malaking interest? Kumbaga parang, di ba sinabi mo sa akin na parang, Kuya Bri, ang ginawa namin is nag-ukay-ukay, tapos after ng ukay, na-involve ako sa pagkakaroon ng K-pop group, tapos after nito, yun na yung mga ginawa mo. Paano mo ba pinush or paano mo ba ginawa ng paraan para magkaroon ka ng business?
Ito po, sending out flyers outside po. Like to our neighbors or around our neighborhood po. For example po, yung Bando 7-Eleven po sa amin. Ayun po, and then through also social media po, through ads po, Twitter po, which was like I had to pay money. Like for example, 50 pesos po, they will post, what do you call that? They will post something po and then say follow G's K-pop Kilig po. Then in order to get like a giveaway, something like that po. Parang dun ko rin po pinopromote yung business ko. And then yun po, because of that also, I also had some buyers. Ayun po. Mostly po sa social media and also giving out flyers.
Naku, Kuya Lem, no? Ako kasi nag-interview dito, Kuya Lem, naaalala ko to na si Miss Given Mendoza.
Oo, yes. Mm. Yun.
Dahil sa edad niyang 13 years old, marunong nang kumita at hindi lang kumita dahil, Kuya Lem, sinusuportahan siya ng kanyang magulang para ipagpatuloy yung business niya.
Ba. Mm. Yun. Galing, eh. Malaking tulong 'yan 'no, yung support ng parents.
Kaya naman, no, mga kaagapay, sa pagkakataong na to, dapat talaga, no, Kuya Lem, na dito ko naunawaan na dapat pala bata pa lang, kahit wala akong mga anak, mga kaagapay, na suportahan natin yung hilig ng ating mga kababayan.
Mm. Mm. Yes, yes. Tama, kasi alam mo makikita talaga diyan yung dedication 'no, at lalo mai-inspire yung mga bata na ituloy yung kanilang nais na gawin ano. Kaya ang totoo niyan, eh, kasabihan na sabi mo nga kanina, eh, talagang sa tulong ng Diyos ano, yung kabataan talaga, eh, pag-asa ng bayan 'yan.
Amen, Kuya Lem.
Kasi puwede pa natin silang hubugin sa pagiging mas mahusay na mamamayan.
Kaya naman mga kaagapay, dire-diretso pa rin tayo sa ating kwentuhan. Dito naman mga kaagapay at Kuya Lem, babalikan natin ang pakikipag-usap sa isa nating kaagapay na negosyante na pinatibay ang kanyang negosyo na nagdaang pandemya.
Mm. Mm.
Kuya Lem, alam mo ba nagtayo siya mismong 2020?
Aba, oo. Wow! Talaga namang kainitan ng pandemya.
<laughs> Kaya naman mga kaagapay, pakinggan na natin ang istorya ni Ate V. Escanyan.
Nagsimula ito, ironically, during pandemic. Kasi ang asawa ko talaga siya talaga yung chef. So that time, nagtatrabaho siya sa isang Japanese restaurant. However, pandemic na, so nabawasan yung oras nila sa trabaho. And syempre, para din makatulong sa gastusin sa bahay, naisip namin na why not gumawa rin siya sa bahay ng mga sarili niyang recipe. So, siya rin talaga yung nag-formulate nitong mga recipe na to gamit yung kung ano na yung knowledge niya. So, nagsimula lang kami online and nagsimula lang kami na yung mga kaibigan lang yung sumusuporta. Tapos, by the grace of God, talagang nagustuhan nila yung lasa ng mga ginagawa ni Mac, ng aking asawa. And hanggang sa after siguro 1 year of online business, talagang binigyan kami ni Lord ng opportunity na makapag-open ng sarili naming maliit na restaurant dito sa Tunasan. So, ilang taon na kami? 3 years na. 3 years na. At lahat yun talaga grace ni Lord, lahat yun. Mula sa puhunan, sa customers, sa pag-sustain niya ng kalakasan namin. Kasi kami-kami lang, wala pa rin kami empleyado. So, lahat yun talaga. Wala kaming aakuin na amin. Lahat yun talagang grace ni Lord.
Alam niyo ba mga kaagapay ang paborito ko? Yan, may paborito na agad ako. Natikman ko po yung baked sushi dito. Talaga namang ang sarap ng aking, sabihin na natin yung aming pong kinain ng Noche Buena po noong nakaraang taon. Alam ni Ate V na umorder ako, nasabi ko, Ate V, kailangan kong matikman itong masarap na baked sushi mo dahil talaga nagki-crave ako dati. Pero syempre Ate V, sabi mo nga nagsimula ito sa iyong asawa na si Kuya Mac, na kung saan siya talaga yung sabihin natin na talagang nag-overseas ito dahil isa siyang chef and at the same time nakikita mo lahat ng mga bagay na dapat niyang malaman. Ikaw, Ate V, paano mo namang unti-unting inaral yung inyong pagnenegosyo? Siyempre ikaw, sabi mo nga, isa kang freelance writer and at the same time, isa ka rin virtual assistant. Paano mo napagsabay-sabay yung responsibilidad mo bilang isang mommy, bilang isang asawa at isang business owner at the same time?
Alam mo, kapag talagang tinitingnan ko siya looking back, parang si Lord yung nag-ayos ng oras para makatulong ako. Yung oras ko, hindi siya maging conflict dun sa trabaho ko. So, ang nangyayari, halimbawa, hindi pa naman kasi ganun kalakas yung parang yung pasok ng mga customers. So, meron akong time na grace din talaga ulit ni Lord na hindi ganun ka ito, kabigat yung work ko as a freelance virtual assistant. So, pag merong orders and customers, ako yung nagte-take ng orders nila. Kumbaga ako yung nasa customer service side. Ako yung nagte-take ng orders, ako yung tumutulong mag-prepare ng mga condiments, and kapag may nagda-dine in, kami-kami ng mga anak ko yung nagsiserve sa mga ano. So, wala namang conflict. Talagang ano, <laughs> talagang lahat siya. Siguro maririnig ng mga tao bakit laging si Lord yung inano. Kasi hindi talaga namin, sa lahat ng nangyayari, hindi talaga rin namin ini-expect kung paano nagpo-flow yung mga bagay. Pero sabi nga kasi sa Bible, di ba, seek first the kingdom of God and everything else will follow. So yun talaga, hindi pwedeng hindi namin uunahin si Lord. And everything, mula sa oras, mula sa hanggang sa provision, hanggang sa pag-flow, lahat yun. Talagang by the grace of God talaga.
Yan, totoo nga talaga, no, Kaagapay, na lahat ng bagay, eh, meron tayong makikita, mapapatunayan na mula sa Panginoon talaga, no?
Mhm.
At napakaganda na negosyong planado, eh, syempre, alam natin mula yan sa Panginoon.
Mhm, yes, Kuya Lem, no? Tsaka napakinggan natin dito sa istorya na to, Kuya Lem, na kung paano siya pinatibay ng Panginoon at kung paano pinatibay yung pamilya nila sa mismong, Kuya Lem, sa mismong unang bugso ng pandemya.
Mm. Yes. Mm.
At take note, Kuya Lem, 2020.
Grabe, no? Kaya nga eh, talagang naalala ko rin yan, no, kahit tayo dito sa himpilan eh, na-challenge tayo, no, sa mismong broadcast natin, yung operasyon natin, yung pagkilos natin kasi nalimitahan, ano?
<laughs> Mhm. Mhm, mhm.
Kaya huwag na natin pahabain pa, no?
Mhm.
Ito, Bray, at Kaagapay, no, pakinggan natin, ha?
Mhm.
Itong Kaagapay natin na mula sa Pampanga.
Ayun, ang layo-layo na natin, ah.
Ayun, ha, oo, papalayo tayo, Baguio, ayan na, tapos parang pabalik, ano, pero malayo pa rin yan.
<laughs> Mhm. Mm, mm.
At gumawa naman siya ito, exciting din to, no? Gumawa siya ng national costume ng kababayan natin.
Mm. Hmm.
Siyempre, sino ba naman din nakilala sa Miss Universe 2018?
Wow! Mhm.
Si Miss Catriona Gray.
Aba, iba talaga 'no, pang world class na itong ating mga kababayan naman, Kuya Lem.
Mhm.
Mhm. Pero alam mo, Kuya Lem, no, exciting 'to kasi hindi lang siya natunghayan ng ibang bansa, kundi alam ko, Kuya Lem, marami nang nagpapagawa dito.
Mhm. Ay, oo. Tama, alam mo, siyempre, dahil nakita yung kahusayan niya.
Mhm.
At ang maganda kasi doon, eh, dahil Christmas season, eh, usong-uso yung mga parol.
<laughs> Mhm, mga pailaw, Kuya Lem. Yan, tama mga kaagapay, huwag na po natin palampasin ang pagkakataon na to. Pakinggan na po natin ang istorya ni Mr. Eric Kiwa, ang negosyong nagmamay-ari ng Fiberland.
Pero itong ano, interesting ito na itong Catriona Gray's National Costume Lantern Maker. Paano nangyari po 'yon?
Accidentally na nangyari lang yun, sir, dahil yung grupo ng Miss Universe, may kasamang Kapampangan si pangalan nun, si Mac Tumang.
Mm.
So, nung tinawagan ako ng tourism, provincial tourism namin, na pumunta raw sila kay Gov, na nagpapatulong sila regarding sa Miss Universe sa Lantern.
Okey. Mm. Mm.
So, wala akong idea, nagpapunta lang sila dito, sir.
Ayun. Oo, okey.
So, nung pumunta sila dito, yun, nakilala ko nga yung si Mac. Yung parents niya, mga kaibigan namin.
Mm, okey.
So, ang nangyari dun, hindi ko alam na national costume pala yung papagawa sa akin. Akala ko sa Miss Universe, mag-exhibit kami ng giant lantern, hindi pala.
Ah, okey. Oo, oo. Ang galing ano. Okey, so, di na kaya na-accommodate ng oras natin pero I'm sure 'no, one of these days, pwede natin mai-share ito mas mahabang kwento po ninyo 'no, meron pa tayong isang program tungkol sa business din. Okay, Sir Eric, ano pong contact details niyo para sa mga magtatanong pa sa inyo?
Pwede nyo akong i-message sa Facebook, andun po yung Eric Kiwa at saka yung Fiberland, Fiberglass Christmas Lantern, yung page po namin. Tapos, pwede rin po akong tawagan sa cellphone number na 0956-658-8745 at yung email po, fiberland2921@gmail.com. Yun lang po.
Naku, Kuya Lem, no, nakaka-proud talaga na masabi natin sa sarili na Pinoy ako, Pilipino ako, pang world class lahat na nangyayari.
Mm.
Biruin mo, Kuya Lem, ha, yung inaakala mo na exhibition lang, aba, napunta ka pa sa international stage.
Yes. Aba, aba. Tama, siyempre talagang 'pag mahusay ang gawa, eh, nare-recognize yan na alam mo talagang tama ka diyan kasi iba talaga yung talent ano, yung kahusayan, kakayahan na bigay ng Panginoon sa Pinoy, kakaiba at natatangi.
Mhm. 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 Ayun, tamang-tama, Kuya. Eto, Kuya Lem, nakasama natin to.
Ay oo, oo, yes, yes, yes.
<laughs> You know, alam mo ba, Kuya Lem, na ito rin ay kababayan ko mula sa San Pedro, Laguna.
Aba, okey, ah.
Mhm. Ikaw, Kuya Lem, ano ba yung karaniwang nakikita mo sa pizza?
Siyempre meron diyang gusto kasi medyo may mga karne 'no, so pepperoni, minsan may karne, tapos may keso diyan na natunaw, tapos ano pa ba, may mga paminta ba?
<laughs> Mm. Mm.
Ayun, oo.
Tama, tama. Pero alam mo, Kuya Lem, nag-trending to ilang beses, no?
Sili, 'yan, okey. Oo.
Kaagapay, ito hindi sunog.
Oo nga, eh, baka akala mo pero, ba take note, ibang style 'to.
<laughs> Kaagapay, ito na yung isa sa pinagmalaki natin na ating talagang kababayan na talagang masasabi ko noon, Kuya Lem, na Kargador noon, ngayon isa ng negosyante.
Mm. Aba, alam mo isang maganda pa dyan, Kaagapay din siya ng ating himpilan eh.
Mhm. Na, po, salamat.
Oo, dahil, di ba, nung ilang beses, napatunayan natin yan.
Mhm. Mhm.
Nitong 2023.
Yes po, tama.
Yes.
Kaya kaagapay, hindi na namin palalagpasin ang ating kaagapay na si Mr. JP De La Cruz Alarcon para sa kanyang negosyong Black Pizza. Mga kaagapay, alam niyo po ba, hindi ito yung ordinaryong pizza na inyong nakakain o hindi ito yung ordinaryong pizza na kulay puti ba or kulay brownish. Pero mga kaagapay, isang black pizza. Ngayon, sir, kwentuhan mo kami. Paano ka naman nagkaroon ng interest dito sa black pizza na to at bakit itim?
Opo.
<laughs> Kasi inaakala namin na ito ay sunog. Kasi mga kaagapay, no, bago ko po talaga makaugnayin po ngayon si Sir JP, ako po mismo ay tinikman ng kailang black pizza na inakala ko pong sunog. <laughs> Kaya naman mga kaagapay, bigyan natin ng explanation si Sir JP.
Yes, opo. Yung aming black pizza ay made of organic activated charcoal. So isa po siyang ingredient na powder rice na minimix po sa aming pizza para to make it organic.
Mhm.
So, hindi lang po siya basta pizza na pag kinain mo, ikaw ay mabubusog. Meron din po siyang health benefits. So, gaya ng detoxifying effect, nililinis po niya yung ating internal organs, internal mga intestine, yung ating digestive process. So, nakakatulong po siya dun sa recovery ng ating digestive process.
Mhm.
So, magaan po siya sa pagkain, hindi masyadong mabigat po, katulad ng mga nagda-diet. At the same time, wala po kaming preservatives na ginamit dun sa aming dough.
Mhm. Mhm. Alam nyo ba mga kaagapay, kung makikita nyo siya ng personal talaga, ito ay talagang itim siya na aakalain mo talagang sunog. Pero Sir JV, no, parang sa dami po ng mga nag-usbungang po na pizza sa ating pong lungsod, lalo na rin po sa lungsod, lalo na po sa lalawigan ng Laguna, bakit po itim ang inyong naisipang kulay at hindi ibang kulay?
Opo. Actually, before kami kasi mag-start, nag-try kaming maghanap ng anong pwede. So along sa Pacita kasi sa San Pedro City, talagang isa siyang business hub. Lahat ng food, in the mga masasarap, mga big companies nandun po. Pero what I notice po is lahat sila similar po yung mga product nila, pare-pareho.
Mhm, mhm.
Iba-iba yung lasa pero nothing different, walang kakaiba. So pumasok sa isip namin na gumawa ng product na kakaiba. So dun po nag-come up yung aming black dough. So yun po, aside from that, dahil kasagsagan po ng pandemic, sir, nung time na yun, July 20, 2020, so naisip namin na mag-inject doon po ng kakaiba, at the same time, helpful po doon sa mga tao. Kasi healthy po siya. Siyempre, nakakatakot during that time kasi hindi natin alam kung magkakaroon ba tayo ng sakit. So, isa po yan sa mantra namin that time.
Yan mga kaagapay, napakinggan na natin si Kuya JP mula sa San Pedro, Laguna.
Mhm. Ayan, alam nyo, ilang beses na nakausap yan.
<laughs>
Sabi mo nga, Brian, talagang natutuwa tayo kasi very humble person yan, masipag, at ang ganda talaga ng business niya. At healthy pa, no? Kasi naisip na lang yung ganong formula, tapos yung sistema ng pagnenegosyo, eh, ang ganda, no? Mukhang madaling gawin din talaga. Kaya pinagpapala yan ng Panginoon.
Tama, Kuya Lem. Naku, Kuya Lem, gusto man nating magkwentuhan pa ng mahaba-haba, no?
Oo nga.
Pero mga kaagapay, mabilis lamang po ang ating oras. Pero alam po namin na may natutunan kayo sa bagong episode ng Patok.
Yan, kaya naman nakaagapay, ano? Excited talaga tayo. Kaya maganda, tutok lang kayo sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan, para sa inihanda namin na espesyal na programa. Muli ako si Lemuel Rainey.
At ako naman po si Brian De La Cruz para sa programang Patok!
Patok!
Here we go!